Hi guys! Good morning everyone! Welcome back to EDITHRB Vlogs! As you can see, ang ganda ng aking background. Nandito tayo sa Camp POUR, dito sa Bolinao, Pangasinan. Samahan nyo kaming umikot dito guys kasi ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong place na to. Talagang truly nature. As in, mag-e-enjoy kayo. So stay tuned lang kayo para makita nyo rin kung gaano kaganda tong place na to. Ang napansin ko, marami silang mga hugot lines. Papakita ko sa inyo guys. Baka may makarelate yung iba sa inyo dyan sa mga hugot lines na nakapost sa bawat area ng lugar. Tara, samahan nyo kami dito sa pag-ikot sa Camp POUR! Welcome! So makiki-CR muna ako guys. Ito yung paligid ng Camp POUR. Ayun o. Medyo malayo yung toilet. Ito siya. Saan po yung toilet? Ah, dito sa kabila. <laughs> Malayo pa pala. Ate, dito? Sige pa. Ang layo. May mga alagang manok dito. Ito dito. Naliligaw ako kung saan ako magta-toilet. Ang daming mga pangsabong dito. Ay. Tingnan natin. Baka ito nga. Dito nga. Pagtawid namin sa bridge, lalakarin pa ng konti.
Opo, oo. Pag ganun po, madam,
Hindi lang, ma'am, yan.
Konti na lang.
Malapit lang.
lakad po kayo.
Ah, malapit na.
Pag nasa gitna kayo ng hangin, matatanaw niyo yung punta niyo, ma'am.
Magpapayong ako. Yung Camp POUR.
Apo.
Sige po. Yung maliit lang, Pops. Nandun sa gilid ng ano side, di ba nilagay ko? Bigat niyan eh.
Kala ko hindi makaintindi ng Tagalog yung mister mo, ma'am.
Ang galing magtagalog ng mister mo.
Ay, ano, matagal na yan. 15 years na siya dito. Kaya, pag tinagalog niya, wala na English-English.
Ay, kaya pala.
Lahat, alam niya.
Maganda yan yung makikaintindi siya ng ano para hindi siya mabenta ng <laughs>
Kahit jokes niya, Tagalog din eh. Pwede kotse rito, Paps. Pwede kotse. Guys, nakakatakot. Yung bridge nagalaw. Ayun oh, meron silang floating bangka. Makita mo yung Camp POUR doon banda sa bandang right side. Merong nagpo-photoshoot. Sorry, nasira yung background nila. So guys, good morning everyone. <laughs> Nandito kami sa Camp POUR dito sa Pangasinan. Ito lang yung way. Itong bridge na to. Papunta dun sa kabila. So you have to cross this river para makarating ka dun sa area na yon. Nakapayong ako kasi sobrang init. So, Tingnan mo, may mga sasakyan. Paano sila nakarating dito?
Doon sa kabila.
Sa other side?
May other side siguro.
Ah, ito yung entrance nila, Camp POUR. Tara guys, punta tayo sa baba. Ito lang yung way papunta doon. So let's see guys what we can see in this area na alam natin na napakagandang nature. Ang cute naman, may little bridge, oh. Guys. Dito yung information nila where you can pay. Good morning. So ito yung ano, information. Magkano yung bayad, ate?
May entrance fee po na 50 pesos lang.
Ha? 50 pesos.
Sige. Dito na lang po. Palag po isang pangalan niyo.
Naku, wala ta akong barya. May change ka sa 1,000?
Sige, ma'am. Meron po.
Ito, wala akong barya. Sorry ah.
Magka-cottage ba kayo, ma'am? Or picture taking lang po?
Paano, magkano yung cottage?
May 300 po, may 500 po.
Tingnan na lang natin mamaya pagka nag-avail ako ng cottage. Hindi, magbabayad na lang ako ng pahabol, ha?
Sige po, ma'am.
Ayan.
Change po, 900. Thank you.
Okay.
May restaurant din, ma'am, sa taas.
Pag gusto namin magpaihaw, meron kaming baon, may mag-iihaw sa amin.
Doon na lang po, ma'am.
Babayaran na lang namin.
Sa restaurant po.
Ah, sige. Okay. Ayun yung rafting, Paps, oh. Mamaya magpa-picture tayo dyan.
Ano ba?
Ano. Magra-raft.
Swimming yun.
Ha?
Diyan sila lang mag-swimming.
Oo. Pag gusto mo magsiswimming dyan. Wow, ang sarap.
Sige, magsiswimming ako.
Magsiswimming ka? O sige, dito tayo sa isang ano, oh. Avail tayo ng ano, isang cottage. Saan mo gusto? Doon o dito? Dito na lang?
Kahit saan.
O, dito na lang.
May rent ba to?
Oo. O, nag-avail ka ng isang cottage.
O gusto mo ba doon din?
Ha, doon? O, halika.
Oo. Dito pwede din mag-swimming dito eh.
O, pwede kang bumaba.
Dito na.
Oo.
Ano, ikot ka muna o pwede ba ka mag-swimming?
Hindi, dito. Pwede ka na mag-swimming. Mamaya na ako ikot.
Saan mo ko dito?
Oo.
Siguro malamig yung water sa river.
Oo.
Kasi galing sa mountain.
Presko yan.
Ay, paano yung bag natin?
Ha?
Kita ka maigin. Dapat
Sasamahan ko kayo guys. Eto dito. Yung mga cottage na pwede kang mag-rent. So, dito kami magre-rent ng isang cottage sa Camp POUR. Mamaya isa-isahin natin yan. Ikot tayo guys. Pwede kang bumaba dito. Uy, dahan-dahan lang. Baka diretso tayo sa river. Hindi ako marunong mag-swimming. Ayan. May mga talagang kawayan yung dadaanan nyo guys. Here. At may mga nag-swimming dito sa river. Ayan.
Higa ka lang, higa ka lang. Ilahin mo pa baba yung ano.
Kuya! Kuya! Magkano rent ng boat? Magkano rent ng boat? Saan ang ikot niya?
Ay, sa dagat, ma'am, kami, ma'am.
Ah, sa dagat ka. Hindi kayo dito lang.
Ilahin mo nga pababa.
Ha? Ano no? Ah, tapos dinala nyo rito? Ah, talaga pwede pala yon? Saang beach?
Hawakan mo nga ito.
Ah, sa Patar. Aga, taga Patar sila nakabook. Ah, Malay. Oo. So guys, eto, bababa ka lang dito.
Higa, higa, higa. Yan. Di ka lulubog, higa ka lang.
Tawirin natin. OMG.
Love, ito lang, love. Ganyan o. Ito.
Tawirin natin guys.
Yun!
Nagalaw pala ito. <laughs>
Tanga ka, di mo dalawang tao yan. Gulay!
Ah, may floating pala to. Kaya lang siya nalutang dito guys, oh. Kita nyo yung ano dito. Ang ganda.
Ay, manalay mo yung mga sa pagkain. Tumawa dyan.
Wow.
Pare. Higa ka lang patalikod.
Ayan, oh.
Yan. Ilahin mo yung life vest.
Ang ganda ng ano, ng nature. Nakita nyo yan guys.
Hawakan mo ito, love. Hawakan mo ito, hawakan mo.
Makita nyo yung mga sides. Ang sarap mag, ano dyan, mag ikot. So, doon kami tumawid ng bridge. Ayan, oh. Yung bridge na papunta dito.
Pwede naman, ma'am.
Ha?
Pwede po.
Hindi, doon kami galing nga eh. Sa kabila. Kasi yung sasakyan namin, hindi pa na pwedeng tumawid dito. Bawal. So, taga Patar kayo, kuya.
Opo, ma'am.
Ilang bangka kayo? Dalawa.
Marami po kami doon, ma'am. Pero dalawa po kami nagbiyahe.
Hindi, ang ibig ko sabihin, dalawa kayo nagpunta dito. I see.
Kayo, ma'am, baka gusto nyo din mag-island hopping.
Hindi po kasi ano kami, diyan kami sa Anda.
Ay, saan da po?
Oo, dumayo lang kami dito para makita yung lugar.
Pero ang ganda ng view, na?
Masisira. Oh, lalo na pag doon ka nakatayo, ay, ang ganda.
Hmm.
Wow, ang sarap. Ito na yung inihaw namin. Inihaw na bangus. Let's eat guys. Kakain na tayo. Ito ang ano mo, Paps, ha? Kamay.
Ah,
Hi guys, tara, kain na tayo. Tapos na kaming mag-ihaw ng bangus na merong mga kamatis, sibuyas, bawang, luya. Dapat may itlog na maalat pa to, kaya lang wala kaming itlog na maalat. Ayan, nakita nyo to guys. Ang sarap.
Wow. Ano yun?
Boneless, ano to?
Boneless?
Boneless bangus.
Mm.
Kaya hindi mahirap kainin.
Oh.
Kain na tayo guys.
Ah.
Ito ang pagkain mo nasa nature. Tapos meron kang praise and worship song.
Ah.
Perfect. Ito ang ano natin guys. Magkakamay lang tayo. Sa kanya napunta yung mga balat ng isda. Ayan, kain ka. Yan, malapit na maubos guys. Bilis oh.
<laughs>
Kasi ang sarap talaga ng inihaw na bangus.
Mm.
Ang sarap. Ang guys ha?
Huh?
Mailaw ka ma.
Yes, very good. Delicious.
Sarap kumain guys. Tapos ganito yung background mo. Oh. Yan ang view namin.
Yeah, bumabalik na sila. Ay, may boat, no? Yung away.
Tsaka nakakamay lang kami. Ay, dessert time. Kumakain ng mangga.
Sarap.
Guys, ayan si mo talaga yung ano namin ulam. Walang natira. Guys, dessert tayo.
Ah, no. Cheers.
Cheers! Binili namin dun sa taas. Bili niyo sa... Meron silang ano rito restaurant. Mamaya ililibot po namin kayo guys.
Kapagod, ikaw naman next time. <laughs> Kapagod naman.
Kaya nga, <laughs> taas eh, oh.
Umakyat.
Taas ng hagdan, oh, guys. Diyan, oh. Dun. Papanig sa taas.
Sarap. Ito.
You told me that we should go.